What is up guys? Kinabukasan nga ay maaga pa akong gumising para sunduin sila. Mahaba-haba kasi ang biyahe namin ngayon papunta ng Netherlands. At mula nga dito sa Heidelberg, Germany, eh nasa anim na oras na drive. At yun nga guys, ready na ako. Kaya tara, let's go! Samahan ninyo kami uli sa Netherlands. At dahil nga five minutes away lang itong hotel nila, eh andito na agad ako. At pagdating ko nga, eh ready na din sila. Kaya isasakay lang namin itong mga gamit at aalis na rin kami. At yun nga guys, on the way na kami. At dahil nga mahaba-haba ang biyahe, eh tara, mag-teleport na tayo sa Netherlands. Yun guys, andito na nga kami sa Amsterdam, ang kapital ng Netherlands. At dahil nga mahirap makahanap ng parking, tapos sobrang mahal pa, eh sa labas na lang namin ng city, iniwan yung sasakyan. O paano guys, samahan nyo uli kami dito pumasyal sa Amsterdam. Alam ko marami na sa inyo ang naisama ko dito. Shout out nga pala sa mga bago kong followers at welcome aboard. Ito pala si Tito, gustong gustong bumili ng Rolex. Pangarap daw niya yon mula nang bata pa siya. At may nakita nga kami na tindahan dito. Kaya naman pupuntahan namin. Kanina nga bago niya makita ito, ay pinipilit niya ako na magtanong kahit daw sa mga lokal dito.
Ayan.
Camera, kabila.
Ayan o. Punta daw kami sa Rolex.
Saan?
Bilis, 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 bilis. Mukhang sarado na. Ay, ito. Ano, Rolex.
Ano nakalagay?
Wala, sarado. Tsaka wala naka-display sila.
Sa kabila siguro dyan.
Sayang guys, sarado na. Medyo late na rin kasi kaming dumating. Gustong gusto talaga ni Tito na bumili ng Rolex. At nung pabalik na nga kami, eh nakita naman ni Tito itong tindahan ng mga signature na damit. Kaya naman pumasok kami dahil ito daw yung mga brand na binibili niya. Sige nga guys, at tingnan natin kung magkano yung mga presyo ng mga ito.
Ay, grabe naman ang presyo pala niyan, ano?
Oo. Ano ba?
Ayun, no? four hundred.
five hundred.
Oh, five hundred. thirty thousand.
Ganun, ganun.
Oo. Mahigit.
Ngayon na kasi sila.
Nakasale pa yan.
Hindi, hindi. Ala pa siguro ba oras dyan?
Hindi, baka iba, iba yung iba ata yung item na nakasale. Yan, no?
six hundred.
six hundred.
Oh guys, ah, six hundred euro.
six hundred euro.
Magkano yan? Co- i-compute niyo ah.
Equivalent to
Grabe guys, itong isang jacket ng boss nagkakahalaga ng mahigit thirty-seven thousand sa peso. Nakakatuwa din palang pumasok sa mga ganito. Yung pagtingin pa lang sa presyo, nakakalibang na.
<laughs> Tagal ka na ba naghahanap ng Rolex?
matagal na. eighty.
Kahit sa, sa Dubai, tumingin ka na rin, wala.
Oo. Sa Dubai, kausap ko na mga Pilipino.
Wala din.
Sa talagang outlet yon.
Oo.
Ito kaya, ano?
Yun, seventy-nine.
eighty.
eighty. Sa, nasa, nasa limang libo.
eighty times six. Ba, mura yan, ha?
Yeah?
Oo.
E di magkuhan ka na lang, maglakos ka na lang.
Hindi.
Kon nga ito.
Eh, tinan mo sa Kampala, parang pa nun.
Yeah, oo nga.
Ang Amerikano nito ay asa eighty mil eh.
Ang alin?
Amerikana.
Yeah? eighty mil? Ah, grabe ano.
Hmm.
Hmm, grabe guys ang mga presyo ng kwan dito.
Alright. Excellent yun.
Hanggang, hanggang tingin na lang tayo. Grabe oh, isang t-shirt. Mahigit limang libo. Ah, kung pala ito. Ah, pullover. Ayun, oh, ganda.
one hundred thirty. one hundred fourteen yung binili ko eh.
Yeah?
one hundred fourteen.
Anong polo shirt din?
Ganyan. Polo shirt.
Small size.
Mas gusto ko yung kulay.
Ano guys, oh, si dito. Gusto ng ganito kaso walang small size. Di talaga mapakali. Gusto bumili talaga eh. <laughs> Ano dito? Wala talaga na. Hindi, pagbigyan mo na nga itong forty mil. <laughs> Pagbigyan mo na yung forty mil.
Hindi, ano mo nga sa ano uli?
Ha?
Parang, ito yun eh, no?
Oh yeah. Mm. five hundred, six hundred.
six hundred.
Ah.
Asan na dito iba? Alam mo ba yung True Religion?
Na ano?
Mas gusto ko yun.
Ano yun? Hindi ko alam yun.
Na uh, jacket.
six hundred sa thirty-seven thousand eight hundred.
twenty-five lang. Pero maganda kaya lang hindi sa leather.
thirty-seven thousand. Hindi pala forty.
Ilan? Magkano?
thirty-seven thousand eight hundred sa peso. Maganda naman siya. Talagang Cardo Dali, Cardo Dalisay ang dating mo dyan. Leather jacket. <laughs>
Hindi, kung baga sa kami.
Okay, wala daw size. Di tuloy nakabili si Tito. Wala na nga Rolex na mabili eh. <laughs> Pati ba naman t-shirt, wala pang size. <laughs>
Ito, Lacoste. Sige natin Lacoste.
Ayan, Lacoste.
Lacoste lang, seventy. Ganyan.
Wala ka, wala ding size to. Ano man gusto mo? Shirt, uh, polo shirt o yung t-shirt lang?
Kabibili lang kasi namin ito.
Nakabili ka na ata sa, ano, eh, sa, sa, sa Qatar.
Isa lang ang bili ko.
Isa lang.
Ganyan, meron na ako nun.
Oh, doon sa sa Italy baka makakakuha ka.
Sa Italy. Sa France.
Sa France din, tingnan tayo. Pero sa dito wala. So, punta na tayo. Ito guys. Red light district na tayo pupunta.
Dito pala guys, meron din palang replace, believe it or not. Dati sa T V ko lang din ito napapanood. Tara guys, maglakad tayo dito sa Red Light District sa Amsterdam. Legal din pala dito guys ang marijuana. At sobrang daming tao dito ng mga turista ang pumupunta. Hindi nga lang marijuana, kung hindi prostitusyon, illegal din dito. Katunayan, ito ang pinakamalaki at kilalang kilala na destination for international sex tourism. At dito nga din sa street na ito kung nasaan yung mga babae na nasa aquarium. Yun nga lang guys, bawal videohin o kunan ng picture. At ang isa pang magandang activity dito guys ay ang pagsakay ng bangka. At pwedeng pwede ka din syempre uminom ng alak o ng beer habang namamasyal.
Ano, relax lang sila.
Yun guys, nakaikot na kami dito sa Amsterdam at nag-enjoy naman sila. Sana nag-enjoy din kayo. Ngayon nga, ihahatid ko na muna sila sa kanilang hotel at para makapagpahinga na rin. So paano guys, hanggang dito na lang muna at maraming salamat uli sa panonood. Hanggang sa muli. Ciao!